Ito yung kasiyahan na hindi makakalimutan. Yan ang kaganapan nung ako'y nagbakasyon sa Pilipinas. So, bago lahat, shout out muna sa inyo lahat, mga kachinggo. Lalo na naman yung mga kasabayan ko nagbakasyon. Ayan. So, thank you so much po sa mga pagsuporta nyo sa akin. Dahil po sa inyo ay nakapagbakasyon tayo ng libre. <laughs> So, yun na nga, kachinggo, ito pala yung kaganapan nung ako'y nagbakasyon. Bali, 3 araw lang pala ako sa Pilipinas. Kaya sulitin bawat oras, bawat araw, kasi 3 araw lang tayo magbabakasyon sa Pilipinas. So, ito pala, kachinggo, ay sinurprise ko muna yung mama at mga anak ko. Yung asawa ko kasi ayaw niya magpa-surprise. So, yun na, kachinggo, paalis na kami ng Korea, papunta na kami ng Pilipinas. At ayun na nga, dumating na kami. Ayan, excited na talaga ako, mga kachinggo. Sobrang aga yung pagdating po namin dyan. Sobrang saya naramdaman ko dyan, kachinggo, paglapag ko ng Pilipinas. So ayun na nga, nasurprise ko na ang mama ko at ang anak ko. Ako rin, nagulat na gulat kasi ang lalaki na po ng mga kachinggo. At lalo na yung asawa ko, bigla namang gaan niya. Bago kami punta SM, i-prank ko muna ang mama ko. Tara, let's go!
Saan ka pupunta?
Ano ba sa inyo?
Ha?
Sabi niyo, punta tayo sa, ano, sa mall.
Papahinga ako, pagod ako.
Saya, nagdala ko na ito. Ay, nagdigos ako, nagbubuhat ako. Ay, abadak pa.
Sino kasama niyo alis?
Sika, ako pa ba?
Ha? Matutulog ako.
Ay, agtalna ka, maturog.
<laughs>
Ay, maturog ka, ako.
Maiwan ka pala.
Bakit?
Kailangan ka nila sa Miana, maiwan ka na lang.
Agtalna ka, Michael. Ang baga ko na busy ako. Papapigsa ako.
Friend.
So yun na nga, kachinggo, ito yung kauna-unang araw pagdating ko ng Pilipinas at talaga naman pumunta na kami ng SM para pasayahin ang mga anak ko at nanay ko, mama ko. Ayan, so naglaro-laro sila ng mga basketball at lalo na yung anak ko, grabe, laki-laki na, kachinggo. Ang bilis talaga ng panahon, hindi mo namamalayan. Siyempre, hindi rin ako magpapatalo, ah. Basketball kahit hindi marunong mag-shoot. <laughs> At yun na nga, hindi nakatiis ang aking asawa. Naglaro na rin siya, mga kachinggo. At ito ang pinakamasaya, kachinggo. Ginawa kong bata yung <laughs> nanay at mama ko kasi nga na-miss daw nila maglaro, maging bata. So minsan talaga nakakamiss maging bata, mga kachinggo. Masaya kasi nung na tayo ay bata pa lang. Yung bang wala tayong iniisip na problema, pagka natin maglaro, uwi tayo ng bahay, kakain, maligo. Yan lang po ang ginagawa natin nung tayo bata pa, mga kachinggo. Pero nung paglaki natin, may mga obligasyon na tayo, kaya magtrabaho na tayo. Kaya habang bata pa yung kachinggo, sulitin nyo, mag-enjoy kayo. So lahat ng kasiyahan, pinaramdam ko sa kanila ngayong araw, kachinggo. At ayun na nga, at na-miss ko talaga ng sobra din yung asawa ko. So I love you, Mama.
So alam niyo ba, kachinggo, saka lang sila nakakalabas at nakakapunta ng SM pag nandyan ako sa Pilipinas. Kaya sulitin habang nandyan ako, mga kachinggo. So ayun na nga, ito naman laruan na yan, ang hirap-hirap para namang pilay-pilay yung mga hawakan niya. At ayun na nga, siyempre sobrang saya namin talaga ng aking asawa kasi nga nakasama ko sila kahit 3 araw lang. So ayan dito, mga kachinggo, talagang ayaw niya magpapigil ang asawa ko maglaro.
<laughs> Nagtataka lang ako bakit sobrang hirap manalo sa ganyan. Pagkatapos pala sila naglaro, kachinggo, ayan, kinuha, nilagay na nila lahat ng mga ticket upang sa ganun ay kunin nila yung premyo nila. So natatawa ako dito, mga kachinggo, kasi nga sa sobrang dami ng ticket nila ay ito lang yung nakuha nilang premyo. After nila mapagod maglaro, nagutom daw sila kaya nagdumiretso na kami sa Mang Inasal. At ano nga, nauna na silang kumain dalawang bata kasi naunang dumating yung order nila. At ayun na nga, at feel na feel ko rin ang magiging service crew. At alam niyo ba, kachinggo, ako ay nagtrabaho din sa service crew pero sa kitchen po ako, mga kachinggo. Halos 4 years din po ako nagtatrabaho sa Jollibee. Alam niyo ba, kachinggo, sobrang saya din magtrabaho sa mga fast food kasi nga kahit sobrang pagod, nagagawa pa namin magpikunan dyan at nagtatawanan kami sa loob ng kitchen habang nagtatrabaho, lalo na pag maraming pending. So ayun na, mga kachinggo, sarap na sarap po ang mga anak ko. Ang dami nila nakain talaga dyan, kachinggo, kasi na-miss daw nila ang Mang Inasal. So syempre hindi rin magpapatalo ang aking asawa at ako, at na-miss ko naman talaga ang Mang Inasal kaya dito rin po ni sinuggest kong kumain.
Hoy, tara na! Maawa ka sa aso. <laughs> Maghugas ka na tayo para makakain yung tae ba?
After namin kumain sa Mang Inasal, kachinggo, dumiretso na pala kami sa department store at mamili. Ito kasi pinakahihintay na part na gagawin namin ng aking asawa. Siyempre, hindi lang po ang aking asawa bibilhan ko ng mga bag. So ayan, pati mga nanay at mama ko, talaga ipag-shopping ko sila kasi habang may pera, ibili nang ibili. <laughs> Sabi ko dyan, kumuha na sila ng anong gusto nilang bilhin. Ayan, pati anak ko, sapatos ang gusto nilang bilhin. Na sobrang dami ng kinuha nila. Nagulat na lang ako, mga kachinggo, kasi nga ito ang mga pinamimili nila. Ang dami, nagulat ako sa presyo. <laughs> Kaya pinagtatawanan na nila ako kasi nga magugulat daw ako sa presyo. Ayan, so ang laki na talaga ng anak ko, kachinggo, no. Dati iniwan ko lang yung 5 years old, mga kachinggo. Ngayon, 10 years old na siya. Grabe, gulat talaga ako yung mga pinagbabayad ko dito. Hindi ko inasahan na umabot pala ng ganito kalaki. Hay! Pero nakikita ko silang masaya at hindi ko naman iniisip yung gastos kasi nga ang kasiyahan ay hindi naman nasusukat sa pera. Ayan, after namin mamalengke, ay este, mag-shopping pala. Dumiretso na naman kami sa Jollibee pero iba yung kinain <laughs> namin. Siyempre, bumili din naman, mga kachinggo, na ibang putahe dyan sa Jollibee. Sobrang tagal kasi, kaya una kinain namin yung shawarma dyan. So, ang aking asawa ay pinakain niya sa akin yung tinapay. Hanggang dito muna yung unang part ng bakasyon ko, kachinggo. Abangan niyo po yung second part. So, maraming salamat sa panonood. Thank you so much po. Good job!